Narito ang ilang nakakagulat na mga bagay na nangyayari kapag huminto ka sa pagdarasal. Kapag huminto ka sa pagdarasal, ang unang bagay na mangyayari ay ang pagmamataas ay nagsisimulang gumapang sa iyong buhay. Ang pakiramdam na ito ay maaaring lumitaw ng banayad nang hindi mo namamalayan, ngunit unti-unti itong nag-uugat at lumalaki. Ang pagmamataas ay isang madilim at masamang kasalanan na nagsisimulang mangibabaw at sumasalakay sa bawat aspeto ng iyong pagkatao. Ito ay mapanlinlang na nakakaapekto sa iyong mga iniisip, mga desisyon at mga pakikipag-ugnayan sa iba na nagpapabagal sa iyong kababaang loob at iyong pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagpapabaya sa panalangin, mahalagang nakikipag-usap ka sa Diyos na ikaw ay may sarili at nagsasarili. Maaring hindi mo sinasadyang mag-isip sa ganitong paraan, ngunit ang iyong mga aksyon ay nagpapakita ng tiwala sa iyong sariling lakas at karunungan. Maaaring hindi mo ito sabihin sa mga salita, ngunit ang iyong mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang pandiwang pahayag. Ang mga aksyon ay kadalasang nagpapakita ng tunay na paniniwala. Ang pagwawalang bahala sa panalangin ay nagpapakita ng isang paniniwala sa iyong sariling kasapatan. Ikaw, sa esensya, ay nagpapahayag sa Diyos na maaari mong pamunuan ang iyong buhay nang wala siya, na hindi mo kailangan ng kanyang patnubay o presensya. Ang pahayag na ito, sinadya man o hindi, ay kumakatawan sa isang mapanganib na pagbabago mula sa pagkilala sa soberanya at karunungan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagpapabaya sa panalangin, sinasabi mo, "Ako na ang magkokontrol sa aking buhay, Panginoon. Mula ngayon umupo ka sa likod, ako ang namamahala." Ang saloobing ito ay naglalagay ng kaakuhan sa gitna ng lahat, inaalis ang Diyos mula sa proseso ng paggawa ng desisyon. Ipinahihiwatig mo na ikaw ang magpapasya kung kailan babangon, kailan matutulog, saan pupunta, sino ang makakasama, ano ang babasahin, at kung paano libangin ang iyong sarili. Ang bawat pagpili ay nagiging paninindigan ng iyong kasarinlan, pinamamahalaan ang iyong buhay nang hindi hinahanap ang kalooban ng Diyos. Para bang ipinapahayag mo na mula ngayon ay pamamahalaan mo ang lahat ng mag-isa nang hindi nangangailangan ng tulong ng Diyos. Ang proklamasyong ito ay hindi lamang mayabang, kundi may maikling pananaw din, hindi pinapansin ang patnubay at karunungan na nagmumula sa Diyos. Naniniwala ka na mayroon kang sapat na karunungan upang ayusin ang iyong araw ng walang panalangin. Ang paniniwalang ito ay minamaliit ang pagiging komplikado ng buhay at ang pangangailangan para sa banal na patnubay sa lahat ng aspeto. Ang pagmamataas ay isang seryosong problema at ang walang buhay na panalangin ay isang pagpapakita ng pagmamataas na iyon. Nagpapakita ito ng kawalan ng pagpapakumbaba at pagtanggi na kilalanin ang ating pangangailangan sa Diyos. Isaalang-alang ang buhay ng Panginoong Hesukristo. Paminsan-minsan nanalangin siya sa kabila ng pagiging anak ng Diyos. Patuloy na hinahangad ni Hesus ang pakikipag-isa sa Ama na ipinapakita sa atin ang kahalagahan ng panalangin. Regular niyang hinangad ang pakikisamang ito at ang madalas niyang pagdarasal ay isang patotoo sa pangangailangang mapanatili ang isang malapit na kaugnayan sa Diyos. Gayunpaman, kung hindi ka nananalangin, tahasan mong sinasabi na kahit nananalangin ang Panginoong Hesus habang nasa lupa, hindi mo kailangang gawin ang gayon. Ang implikasyon na ito ay nagtatakda ng isang mapanganib na pamarisan na nagmumungkahi na isaalang-alang mo ang iyong sarili na hindi kasama sa mga gawi na kahit si Hesus ay sumunod. Ito ang kakanyahan ng pagmamataas. Ipinapalagay nito ang pagsasarili. Kapag nabigo ka sa pagdarasal, itinatanggi mo ang iyong pagtitiwala sa Diyos at binabalewala ang halimbawang ipinakita ni Hesus. Ang pagtanggi na ito ay naglalayo sa iyo sa Diyos at nagpapahina sa iyong espiritual na pundasyon. Nangibabaw ang pagmamataas at nang walang panalangin ay nawawala ang pagpapakumbaba at pagpapasakop na mahalaga sa isang tapat na buhay Kristiyano. Ang pagpapanatili ng isang buhay panalangin ay mahalaga sa pag-iwas sa pagmamataas at pagtiyak ng isang mapagpakumbaba at masunurin na puso sa harap ng Diyos. Sa James 4:6 nasusulat, ngunit nagbibigay siya ng higit na biyaya, kaya't sinasabi niya, ang Diyos ay sumasalungat sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Ang talatang ito ay umaakay sa atin na magmuni-muni. Sino, kung gayon, ang tumatanggap at nag-e-endorso sa mapagmataas? Ito ay walang iba kundi si Satanas. Sinusuportahan ni Satanas ang mga palalo at nalulugod sa pagmamataas dahil ito ang kasalanan na ginawa niya sa langit. Ang kasalanang ito ay nagdulot ng digmaan sa langit. Ang pag-unawa sa gravity ng pride ay napakahalaga.
Dahil literal itong nagdulot ng celestial war. Ang isang nilikhang nilalang ay naisip na itataas ang kanyang sarili sa makapangyarihang Diyos. Ito ang katangian ng pagmamataas. Ito ay mapanira. Tinutumbas nito ang isang tao sa Diyos at ginagawa silang kanyang karibal. Sino mang nagmamalaki sa isang paraan ay sinusubukang iposisyon ang kanilang sarili bilang Diyos. Ito ay dahil ang Diyos ay nasa mataas na lugar at ang pagmamataas ay nagsisikap na itaas ang isang tao sa posisyong iyon. Ang pinakamalaking layunin ng pagmamataas ay ang pagpuri sa sarili at pagpaparangal. Ang pagmamataas ay nakasentro sa sarili. Siya ay nananabik para sa pagsamba sa sarili, naghahangad na makita, parangalan at purihin. Ang pagmamataas ang lumikha sa dyablo. Ang pagmamataas ang nagpabago kay Lucifer bilang Satanas, isang nilalang na sumisira ng mga buhay. Ang pagmamataas ay maaaring mahatulan ka sa impyerno. Upang maligtas, kailangang harapin ang isyu ng pagmamataas, pagpapakumbaba at pagkilala na ikaw ay isang makasalanan. Ito ay nangangailangan ng isang mahusay na antas ng kababaang loob. Ang pagpapakumbaba ay mahalaga. Taos puso akong naniniwala na maraming tao ang nakarinig ng mensahe ng Ebanghelyo, nadama at nalaman ang katotohanan nito, ngunit tinanggihan ito dahil lamang sa pagmamataas. Hindi nila nagawang magpakumbaba at makilala ang kanilang nangkailangan ng tagapagligtas. Ang kababaang loob ay isang bagay na nagbubukas ng mga pinto sa Diyos, mga pintuan na hindi mabubuksan ng iba. Walang kapalit ang pagpapakumbaba. Inilalapit ka nito sa Diyos at inilalantad ka sa mga banal na bagay. Binabago ng kababaang loob ang iyong pananaw sa mga bagay sa lupa at ang paraan ng pagtingin mo sa mundo sa paligid mo. Ang pagpapakumbaba ay isang bagay na lubos na pinahahalagahan ng Diyos. Sa kabilang banda, ang pagmamataas ay isang malubhang problema dahil ito ay isang kasalanan na madalas na hindi napapansin. Ang pagmamataas ay maaaring manatili sa puso ng isang tao nang hindi napapansin ng sinuman. Ang kalikasan nito ay mapanlinlang, tuso na kaya pa nitong magtago sa taong may dala nito. Ang isang tao ay maaaring ganap na madaig ng pagmamataas nang hindi namamalayan. Ang isang malinaw na palatandaan na ang pagmamataas ay naroroon ay isang kakulangan ng panalangin. Ang katotohanan ay ang kawalan ng panalangin ay nagpapahiwatig na ang pagmamataas ay nagsisikap na makalusot sa iyong buhay. Kapag huminto ka sa pagdarasal, Mahalagang nakikipag-usap ka sa Diyos na kakayanin mo ang lahat ng mag-isa. Ang pag-uugali na ito ay sumasalamin sa isang pag-asa sa sarili kaysa sa Diyos, isang malinaw na pagpapakita ng pagmamataas. Ang pagkilala na ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa paghahanap ng kababaang loob at pagpapalalim ng iyong kaugnayan sa Diyos. Ang Kawikaan 16:15 ay nagsasabi, lahat ng mapagmataas sa puso ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Magkapit kamay man sila, hindi sila mapaparusahan. Ang mga salitang ito ay hindi akin. Ang Bibliya ang direktang nagsasalita at malinaw. Ayon sa banal na kasulatan, ang pagmamataas ay nagiging isang kasuklam-suklam sa mata ng Diyos. Maaari kang maging isang mapagbigay na tao, tumulong sa mga nangangailangan at makita ng lipunan bilang isang taong kahanga-hanga. Maaari kang maging isang huwarang provider para sa iyong pamilya na itinuturing nilang bayani. Gayunpaman, kung ang pagmamataas ay nananahan sa iyong puso, sa mata ng Diyos, ikaw ay isang kasuklam-suklam. Ito ay malakas na wika, ngunit ito ay nagpapakita ng kabigatan ng pagmamataas sa mata ng lumikha. Ang pinakamalaking tagapagpahiwatig ng pagmamataas ay ang kawalan ng panalangin. Sa pamamagitan ng pagpapabaya sa panalangin, tahasan mong sinasabi sa Diyos na hindi mo siya kailangan. Ang gawaing ito ng pagiging sapat sa sarili ay ang esensya ng pagmamataas at nag-iwas sa iyo mula sa pagpapakumbaba at pagtitiwala na nais ng Diyos. Pangalawang epekto, isuko mo ang espiritual na labanan. Nabubuhay tayo sa isang mundong puno ng mga espiritual na nilalang, kabilang ang mga masasamang puwersa ng demonyo na gagawin ang lahat para magnakaw, pumatay at sirain. Ang Bibliya ay palaging nagpapaalala sa atin ng katotohanan ito. Sa kasamaang palad, ang ilang mga simbahan ay nagpinta ng isang larawan kung saan si Satanas at mga demonyo ay hindi binanggit at ang buhay Kristiyano ay inilalarawan bilang isang kama ng mga rosas. Gayunpaman, ang katotohanan ay mayroong isang tunay na espiritual na labanan laban sa madilim na puwersa. Ang Efeso 6:12 ay nagbabala sa atin, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadiliman ng sanlibutang ito, Laban sa espiritual na kasamaan sa makalangit na mga dako. Kapag huminto ka sa pagdarasal, sinasabi mo sa Diyos na kaya mong pangasiwaan ang espiritual na pakikidigma ng mag-isa. Ang pag-abandona na ito ay katumbas ng pagsuko sa laban. Si Satanas ay totoo at walang kapaguran sa kanyang pagsisikap na sirain ang iyong buhay. Sinasabi ng 1 Pedro 5:8, maging matino at mapagbantay. Ang inyong kalaban na dyablo ay naglalakad na parang leong umuungal, naghahanap ng masisila. Hinahabol ka niya, ang iyong pamilya, ang iyong kapayapaan at ang iyong isip. Hindi siya magpapahinga hanggat hindi siya nagdudulot ng pagkawasak. Ang panghihina ng loob ay isa sa mga pangunahing sandata ni Satanas. Kapag nasiraan ka ng loob, mas madaling pabayaan ang panalangin. Bumubulong siya ng mga kasinungalingan na pinaniniwalaan kang walang silbi ang iyong mga panalangin, lalo na kapag ikaw ay nagkasala o hindi karapat-dapat. Nagtanim siya ng mga kaisipan tulad ng, pagkatapos ng iyong ginawa, sa tingin mo ba ay gusto ka talagang marinig ng Diyos? O ngayon, huwag manalangin. Masyado kang nagkasala. Ang mga kaisipang ito ay naglalayong lumikha ng pader sa pagitan mo at ng Diyos, na nagpaparamdam sa iyo na hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal at kapatawaran ng Diyos. Gumagamit si Satanas ng mga pangabala, makamundong aktibidad at maging ng mga maling doktrina para ilihis ang iyong atensyon sa panalangin. Alam niya na ang panalangin ay ang kanyang direktang koneksyon sa kapangyarihan ng Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, naa-access mo ang isang banal na lakas na nagtagumpay sa anumang masamang pakana. Ang panalangin ay nagbubukas ng mga pintuan ng langit na nag-aanyaya sa presensya at pakikialam ng Diyos sa iyong buhay. Kapag nananalangin ka, iniayon mo ang iyong sarili sa kalooban ng Diyos, nakakahanap ng kapayapaan, kalinawan at lakas. Ang pagkakahanay na ito ay nagpapataas ng iyong pananaw na tumutulong sa iyong harapin ang mga hamon ng may kumpiyansa at katahimikan. Lakas sa pag-iisa sa Diyos. Ang panalangin ay isang makapangyarihang espiritual na gawain. Kapag huminto ka sa pagdarasal, parang ipinasa mo ang espiritual na labanan kay Satanas. Ang pinakamakahulugang sandali kasama ang Diyos ay dumarating kapag ikaw ay umatras upang mapag-isa kasama siya. Sa mga sandaling ito ng pag-iisa, ang iyong mga panalangin ay nagiging mas malalim at mas makabuluhan. Ang panalangin ay humihinto sa pagiging paulit-ulit na salita lamang at nagiging kakaibang karanasan. Ito ay isang dialogue na nagpapanibago sa iyong kaluluwa at nagpapalakas sa iyong espiritu. Maaaring baguhin ng panalangin ang iyong puso, ang iyong pananaw, at maging ang iyong mga kalagayan. Sa makatuwid, huwag maliitin ang kapangyarihan ng patuloy na buhay panalangin. Ang pagpapanatili ng patuloy na koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay ang susi sa paglaban sa pagmamataas at pananatiling matatag sa mga espiritual na laban na kinakaharap natin araw-araw. Sa makatuwid, huwag hayaang hadlangan ka ng pagmamataas o pagkagambala sa pakikipag-usap sa Diyos. Palakasin ang iyong buhay panalangin at tingnan kung paano nito binabago ang iyong puso, binabago ang iyong isip, at nagdadala ng kapayapaan at banal na direksyon. Maglaan ng oras araw-araw upang mapag-isa kasama ang Diyos at maranasan ang kapangyarihan ng isang malalim, tapat na koneksyon sa Kanya. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong kailangan ding marinig ito. Mag-subscribe sa channel at i-on ang mga notification para patuloy na makatanggap ng mga mensaheng magpapatibay sa iyong pananampalataya. Naway lubos na pagpalain ng Diyos ang iyong buhay.